Kung may isang salita na bagay sa topic na pag-uusapan natin ngayon, ito na yun. Accountability. Kasi ito ang ugat ng bawat ligtas na workplace. Sa trabaho, ito ang pinaka-underrated na salita. Hindi mo lang dapat ito naririnig sa HR o isang memo. Dapat maramdaman mo ito sa bawat hakbang ng operation. Kung safety officer ka, accountable ka sa lahat ng mga bagay na hindi mo nasita. Kung employer ka, accountable ka sa bawat unsafe condition. At kung manggagawa ka naman, accountable ka sa lahat ng shortcut na ginawa mo. DOLE Department Order 252-25 is not another policy. It is a challenge for us to step up our games and take responsibility. Kasi nga, di ba, ang safety hindi lang dapat compliance. Isa itong panata sa buhay mo at sa kapwa mo manggagawa. Ngayon, siguro tanong mo, bakit konektado ang accountability sa bagong department order na lumabas? Well, let me ask you this. Alam mo ba ang consequence pag binaliwala mo ang safety? Alam mo ba ang pwedeng mapasara ang iyong negosyo, makulong ang employer, o mawala ng benepisyo ang lahat ng manggagawa kung hindi susunod sa DOLE DO 252-25? Ito yung mas pinatibay, mas malinaw, at mas mahigpit na version ng OSH rules. At oo, guys, pinalitan na nito ang DO 198-18. Alam nyo, hindi ito hypothetical. Hindi ito hula lang. Totoo itong nangyayari sa maraming trabaho dito sa Pilipinas. Kaya mas mainam na hindi lang dapat natin alam, pero dapat nating mas maintindihan ang importansya ng DOLE DO 252-25. Hi! Ako nga pala si AC at isa akong health and safety officer na nakabase dito sa Pilipinas. Kung bago ka pa lamang sa channel ko, well, ang channel ito ay para sa mga bago, veterano at interesado sa mundo ng health and safety. Ang channel na ito ay naglalayon magpakalat ng impormasyon at kaalaman patungkol sa mundong ito. Kaya kung interested ka, tara! Samahan mo akong i-explore ang mundo ng health and safety. Let's go!
Meron nakapagkwento sa akin eh. Meron daw isang manggagawa. Masipag sa construction. Ang lagi niyang trabaho is sa scaffolding. Pumapanik siya ng scaffold. Walang PPE. Nakatsinelas lang kasi daw mas makapit daw yung tsinelas niya kaysa sa mga safety shoes. Wala daw helmet kasi daw mas matigas daw ang ulo niya kaysa sa helmet. Hindi rin gumagamit ng gloves. Minsan nga iniisip ko sa nagkwento sa akin, ano ba tong tao na to? Tao pa ba to? <laughs> So, ito na nga. Pumanik tong tao na to sa scaffolding. Kaso, biglang nalaglag. Ang tanong ng nakararami, sino ba dapat ang managot? Walang naka-assign na safety officer sa work area. So, paano na? Sino ang may kasalanan? Alam mo ang sagot? Lahat ng tao doon sa lugar pagawaan. Yung ganitong senaryo, dito nagtathrive yung DOLE DO 252-25. Kasi sinisigurado nito na hindi na mauulit yung mga ganitong tagpo. Okay, hindi ko na i-discuss lahat nung nandoon sa DO 252. Pero I'll make a breakdown out of it. Pag-usapan natin punto por punto. At ang pag-uusapan natin ay ang key highlights ng DO 252-25. Sa tingin ko, ha? Okay? Kasi pare-parehas lang din tayo nagbabasa ng DO 252-25. So question, baka kayo nagtataka ah. Kanina pa ako sabi ng sabi ng DO 252-25. Ano ba ito? DO 252-25 is a revised implementing rules and regulations of RA 11058 o yung tinatawag nating OSHLaw. It officially replaced yung una, yung DO 198-18. It is created to clarify gray areas, strengthen enforcement, and improve compliance across all workplace. Okay, simulan na natin ang breakdown. Unang punto, yung OSH personnel requirements. O guys, eto yung mga mandatory na meron sa lugar pagawaan. Safety officer, OH personnel o yung occupational health personnel, at syempre first aider. Nakasaad din dito guys, yung tinatawag na refresher training. At dapat every 3 years, merong refresher training na magaganap. At dapat documented ito. At dapat din pre-present ito during inspections. So, sino yung mag-i-inspect? Syempre si DOLE. Sino pa ba? At hindi lang yan. Pangalawa, yung compliance natin sa mga OSH regulatory requirements. Dapat nating siguraduhin na merong risk assessment, emergency plans, safety training calendars, at health surveillance ang ating kumpanya. At yung mga annual submission, guys, required na required na talaga. Isa pa sa dapat nating malaman ay ang coverage for all. It applies to all workplaces na. No exemption based on business size or industries. Now, let's go deeper into the enforcement side. Saan ka ba pwedeng maparusahan? Sa number 4, yung stricter enforcement and penalties. DOLE can issue compliance order. And then, susunod doon yung work stoppage order. Yung penalties, nagre-range siya sa 20,000 hanggang sa 100,000 pesos per day and per violation. Guys, ang sakit nito sa bulsa para sa mga management o sa may-ari ng kumpanya. Hindi lang din puro physical na panganib ang napag-usapan sa DO 252-25. Mas pinalinaw na rin dito yung mental health and ergonomics. Sa department order na to, ini-stress na dapat yung kumpanya, dapat nilang i-address yung stress, yung harassment, yung burnout ng mga manggagawa. Dapat ma-address din yung posture at yung mga repetitive injuries. Nagkaroon din ng mga extra protection para sa mga pregnant women, PWDs, at yung mga batang manggagawa. Ngayon, alam mo na yung mga requirements. Eh, ang susunod na question, ano naman ang proof natin kung paano natin ito mapapatunayan sa DOLE? Yung pang-anim ay yung documentation and reporting. Dapat mag-maintain tayo ng records ng mga trainings na ginagawa natin. Dapat meron din tayong mga PPEs issuance log. Tingnan natin doon si Mang Kanor, ilang beses na ba nag-withdraw ng helmet to? <laughs> Medical surveillance file, yung ginagawa ninyong pre-employment medical, yung annual physical examination, yung special examination, marami pang iba. Dapat per employee, naka-file yan ng maayos. At yung 24-hour period na kung sakali magkaroon man ng tayo ng fatalities o accident na major, dapat meron tayong documentation nun. Kahit na yung mga accidents natin sa work area, syempre, di ba, ginagawa nga natin yan, yung WAIR, natatandaan niyo pa sa previous nating vlog, dapat meron yun. Properly recorded, properly documented, and properly received by DOLE. At syempre, dapat din nating tandaan na ang kaligtasan ay hindi lamang sagot ng isang tao. Pangpito, shared responsibility. Okay, paano na ba ito ngayon? Sabi sa DO 252-25, yung mga employers daw dapat siguraduhin magpo-provide ng resources. Kaching! Money yun, guys. Kailangan isupport na talaga ng employer. Supervisors, dapat siguraduhin din nila na sinusunod ang mga polisiya, guidelines at work instruction. At syempre, ang mga manggagawa, dapat sumunod sila sa guidelines, work instructions, policies, rules and regulations ng company, tamang pagsuot ng PPE, mga ganun mga bagay. Dapat kino-coordinate nila at kino-comply. Ganito yon. Lahat ng may papel sa kumpanya, dapat may pananagutan. Ngayon, baka tanong mo, ano naman ang pinagkaiba ng DO 198-18 sa bagong department order? Ito yun, guys. Ang DO 252-25 ay mas malinaw, mas strikto, at mas inclusive dun sa luma. Yung mental health at ergonomics na dati hindi masyadong nabanggit, ngayon required na. Yung mga programs na dati eh suggested, ngayong department order, eh dapat submitted na. Yung mga penalties ngayon, meron na silang mga defined triggers at meron na ring deadline. At pinakahuli, yung mga safety officer na dineployed at yung mga training metrics ay mas stricto. In short, wag naman nating ibaliwala yung unang DO. Kasi yung DO 198-18, it laid out the rule. Ngayon, yung DO 252-25 make sure that we follow the rule. Malinaw ba yun? Sana malinaw yun ha. Klaro na, di ba? DO 252-25 is not just a revision. It's a complete level up sa implementation ng OSH Law. So ngayon, ang matinding tanong, paano ngayon tayo tutugon? Paano ngayon tutugon ang mga empleyado, ang mga safety officer, at ang employer? Okay, so mga kapwa safety officer ko, ang DO 252-25 ay hindi burden, hindi ito pasaning krus. Ito ay blueprint, mapa, o kaya instruction. Blueprint nga eh. Para maprotektahan ang mga manggagawa para sa kanilang pamilya at para sa kanilang future. Damay na rin natin yung business ng employer. <laughs> Joke lang. Siyempre lahat importante. Kayo naman. And if you value your life, you must value your safety. At kung totoo ang accountability sa atin, hindi na natin hahayaan pang may masaktan sa ating work area bago tayo kumilos. Ang kaligtasan kasi guys ay hindi option. Isa itong karapatan at tungkulin natin na protektahan ang karapatang ito. Ngayon, kung gusto mo makaiwas sa penalty, ma-inspect ng DOLE na walang kaba sa puso, at syempre maprotektahan ang mga kapwa mo manggagawa, ito na yung chance mo, maging proactive ka. Okay, so kung nagustuhan mo tong video, please like this video para naman ganahan ako. At mag-comment ka na rin. Compliant ka ba? Compliant ba yung management nyo? At share mo na rin to sa HR, baka sakasakaling... Eh, ayoko nang magsalita. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, share mo na rin to sa HR, sa kapwa mo safety officer, sa mga manager, sa mga tao sa tingin mo eh may tatamaan at gigising sa puso't isipan nila. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka naman. <laughs> Well, yun lang. So, sana marami kayo natutunan at nag-enjoy kayo. Ako nga pala ulit si AC. Maraming salamat. Paalam.